Good day, mga kagala. Andito tayo sa City of Ilagan, Butaca. Yan. So, ang height niya ay 11.4 feet, length ay 20.8 feet, 9.7 weight, 1,000 kilogram. Ano? Ang bigat, no? Ito yan. Giant Butaca. Ito ay sa City of Ilagan. Ayan, oh. Pakalaki, no? Rocking chair. Upuan, pahingaan ng mga matatanda. Pero kahit bata, pwede ito. Ang ganda itong pahingaan. Pagkatapos ng trabaho maghapon, ayan, magpahinga ka dyan, no? So, ito ay palatandaan na nandito ka na sa sentro ng Ilagan. So, ayan, ay palatandaan, no? City of Ilagan. Ay, ito yung park na maliit. Maliit lang tong park na to. Yan. So, yun makikita mo. City of Ilagan. Yan, oh. So, yun yan yung Giant Butaca. Yan. So, dito naman yung City of Ilagan Tourism. Ayan. Ito yung mga tourism nila. Ay, hindi tayo nakapunta dito pala sa ano? Japanese Tunnel. Ito, hindi natin napuntahan. Mayroon ding Ilagan Sanctuary, oh. Ay, ito yung pinuntahan na natin pala yan. Rizal Park. So, ito, hindi natin napuntahan. Marami pala rin yan, ano. So, mga restaurant, oh, dito. Mga kilalang kainan, mga hotel. Yung Ilagan Sanctuary yan ang pinuntahan natin. So, paano? Pasyal na kayo dito sa Ilagan. Dito sa Isabela. Mag-enjoy kayo pag pumunta kayo dito. Good luck! Good, happy watching! God bless!